Ba?
Sa totoo lang, 'di ba mag ah, kumbaga magpakatotoo tayo, hindi mahir hindi madaling banggain, oo, ang Batang Quiapo.
Tibagin o ah, yes, oo.
Kung papaanong noon din sa Probinsyano, 'di ba? At alam naman natin napaka hands-on ni Coco, 'di ba, sa programang 'yon bilang hindi lang artista, direktor, 'di ba, producer.
Producer, director, writer.
Kaya kaya naman nakita ko naman dito sa Black Rider, grabe din yung hard work nila para talagang, ah, alam natin alam nila siyempre na ang makakatapat talaga namin ay Batang Quiapo. Pero siyempre ang gusto natin dito sana healthy competition. Sana makita din nila, bigyan nila kami ng pagkakataon ano, ang Black Rider na kung ano naman yung pwede rin naming mahi mai-offer sa mga nanonood.
Pero dahil nandito ka, malamang ito na. Tingin mo, no?
Wow.
Dahil ikaw ang kontrabida.
Ha?
Dahil daw ikaw ang kontrabida.
Well, basta alam naman nila 'pag ako
Pagbabalik, di ba?
Ano, medyo kabahan na si Coco this
yung kontrabida, wala akong daya-daya sa mga
Oo.
time. Would you say?
Pwede ba sabihin gano'n?
Pwede ba natin sabihin yun?
Ayoko na sabihin kay Coco yun. Ang lakas naman ng loob ko.
Kasi sa sa dami ng sa dami na kasi ng tumapat, 'di ba?
Baka ma-bash ako.
Kayo ang
Pwede ba?
Ay, ah
bago.
Kumbaga ikaw na to eh. So pwede na natin ano to, i-claim na
Hindi, siguro dahil, ah, Coco kasi di mo ako ginuest diyan. So
Oh, di ba? Sabi ko nga sa'yo, di ba? Oh.
Kaya kasi Coco, di mo ako ginuest kaya nandito na lang tuloy ako sa kabila. Kaya ano na lang, may the best man win.
Pasensya siya. Oo.
Yan.
Hindi, hindi, ah, pero mahal ko si Coco, siyempre.
Of course.
Oo, baka.